Guys! Welcome to my channel. This is VirgieLove. Kung bago ka pa lang sa aking channel, maaari lang paki-subscribe guys, like and share. At pindutin na rin ang bell button para update kayo lagi sa mga bago kong video. Today's video guys ay tutur ko kayo sa aming rooftop. Maganda ang view doon guys, kaya samahan niyo ako. Tara!
Guys, andito yung may tanim ako ditong kalamansi, tanglad, at saka talbos ng kamote. Mayroon pa ditong aloe vera at sili. Ayan, may mga cactus pa ako guys. Ayan, makulimlim ang kalangitan guys. Ayan ang view dito sa rooftop. Makulimlim ang kalangitan, malamig guys. Kasi nga, winter na. Nung pandemic guys, dito ako lagi nag-i-exercise. Nagwo-walking kasi para safe, bawal nga sa labas. Kaya ito ang aking tambayan noon guys. Ayan. Nagtatanim ako yan dito. Marami akong tanim dati dito guys. Ngayon kaunti na lang. Kadadaan lang ng bagyo. Nasisira guys ang aking mga pananim. Ayan pa <laughs> yung aking sili guys. Ilagay ko sila sa tabi. Pagka lumakas ang hangin or ulan, malata yung aking <laughs> mga sili guys. Ayan. Ito ang aking pinag-aabalahan guys. Araw-araw. Punta dito sa rooftop. At <coughs> tingnan yung aking mga tanim. Ayan. Lagay ko sila sa tabi kasi baka lalakas yung ulan guys. Ayan. Ay, may kalabasa pa ako guys dito sa tabi. Ayan. Maganda dito guys. Kung gusto mo mag muni-muni. Yan, maganda ang tanawin dito sa rooftop. Nakaka-relax guys. Ayan. Gusto mo dito mag-jogging, mag-jogging ka. Ayan. Ang lamig-lamig guys. Malamig ngayon.
Ayan. Malamig ngayon guys dito sa rooftop. Ayan. Makulimlim ang kalangitan. Gusto mo mag-walking-walking? Dito na lang sa rooftop. Para safe ka. Ayan. Tuwing walking tayo, samahan niyo ako, mga madi. Oh, lakas ng hangin. Lamig. Yan dito. Safe ka na. Pag-exercise ka pa. Na-refresh pa yung beauty mo sa view during the pita. Thank you for watching, guys. Bye-bye, everyone. See you again next vlog. Ayan lang ang aking pinapakita sa inyo.